Good morning, guys! Welcome back to my channel! Update lang to kay Rhiena. Latest update kay Rhiena, guys. Ayan, maraming natanggap si Rhiena nga mga dress. Nasabi pa niya pang church. Tingnan mo yan, guys. Sa kanya lahat yan. Yan, tinutulungan siya ni Mama Rhoda. Pero siya lahat ang magsasalita dyan. Na thank you. Siya magti-thank you sa lahat-lahat nga natanggap niya. Yeah? Ang dami na nagbigay ni Rhiena, guys. Tingnan mo, guys, oh. Ay, ang ganda sa ating Rhiena. Maganda din si Mama Rhoda. Tingnan mo, no? Yan. Magkamukha na tuloy sila si Mama Rhoda ug si Rhiena. Yan, tingnan mo.
Oh, ito pa, oh, sandal.
Kang Rhiena lahat yan. Mga dress.
Ayan, oh, ganda. Pang church mo.
Pangsamba. Mayroon ding pang mall. Sabi niya pang mall. Yan. Tingnan mo si Rhiena sa malayo, guys. Ang ganda, di ba? Beautiful. Rhiena is beautiful. Ayan, magaling na talaga si Rhiena. Dili na. Magaling na. Hindi kay nagpapagaling pa. Magaling na si Rhiena, guys. Ayan. Balang araw, magbablog na yan kasi hindi na siya matakot maharap sa ano eh. Marunong na siya magpapasalamat. Pero ginagabayan pa rin siya ni Mama Rhoda. O, sandals. Dami.
Kanya kasi lagi siya mataas.
Mayroon din mga dress. May maong ding dress. Yan, tingnan mo guys, oh. Daming natanggap niya, oh.
Ayan.
Hatching, excuse me po. <laughs> Yan, tingnan mo.
May suot mo na to kanina.
Palda yan eh. Pang church daw yan. Ganda si Rhiena guys, no? Okay kayang mag-alaga si Mama Rhoda. Mama Rhoda is the perfect mother. Hindi ko nakita ang anak ni Mama Rhoda na lalaki. Sana makapunta din dyan.
Anong tawag sa
Tingnan mo. Ganda naman ni Rhiena. Ayan, ano yung address? Ayan. May pagkasemi maong. Ayan, ang ganda. Oh. Bagay na ni Rhiena. Buti nga mga dress ang pinabigay. Hindi yung mga short, yung mga maiksi. Yan. Okay kaya yan sa iyo, Rhiena. Galing na si Rhiena. Talaga to. Magkasundo siya ni Mama Rhoda. Kay Mama Rhoda, bagay din yun eh. Sa iyo na lang yun, Mama Rhoda, yung may pagkamaong.
Dress, kailangan mag-church ha.
Ganda po ni Mama Rhoda, oh. Ano yan? Address pa yan, pang taas. Oh, pang church daw yan. Ang ganda ni Rhiena, no? Tingnan mo.
Palda nga ito, pang sa kwarto ulit.
Iyan. Palda, mahaba din palda. Ganda, no? Oh, yeah. Grabe. Hello po, Rhiena. Hello po, Mama Rhoda.
Happy New Year! Belated na! Yehey! Wow, ang ganda sa mga natanggap ni Rhiena. Okay po. Andito, ang dami oh. Okay po, yan, ano yan? Ah, dress dan niya daw eh. Ay, dress pa rin. Ay, mga dress lahat yan. Okay rin. Girl, girl na girl talaga si Rhiena. Oh, bagay sa kanya ni Rhiena ni yellow.
Talagang marunong naging Pang mall daw yun eh.
Pang mall din niya daw yun. Ano yan? Blue. Ah, dress din pa rin yan.
Dami naman yan, Rhiena.
Oh.
Oh.
Yan. Ang dami.
Asan kang Mama Rhoda?
Okay, guys. Yan lang po. Latest video kay Rhiena. Maraming natanggap si Rhiena nga mga ano, dress. Thank you sa nag-sponsor. Thank you very much. Okay po, dito lang po ang aking video. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel and follow my page. Ang kabuuan nito nga video, guys, kang Mama Rhoda. Okay po. Ay, maganda din yan, no? Okay po. Thank you for watching. Bye-bye po. Bye-bye.